Usa ka adlaw bag-o mahuman ang filing sa Certificate of Candidacy alang sa mga takdang mopapili sa mga local position sa GenSan. Pipila ka mga bag-ong nawong ang misulod sa natad sa politika ug pipila usab ang balik politika. Human sa unom ka tuig nga pahulay sa politika, balik local political scene si Attorney Ramon Miliesa, isip City Councilor aspirant. Mibalik usab sa politika human napildi nakalabing eleksyon sa mayoralty race si Shirlene Banias Nograles nga mopapili isip kongresista sa Lone District sa GenSan. Magpapili usab pagbalik silang konsehal Domdom Lagare, Attorney Franklin Gacal Junior, John Salvador Dimdam ug musulay usab sa ikaduhang higayon sa natad sa politika ang broadcaster nga si Dil Bartolaba nga magpapili isip konsehal.
Ang hambal niya sa akon bago nagsulod sa politika. Niya, kung magsulod ka sa politics, siguraduhon mo lang gid natapuson mo ang imo nga nasuguran. That's why nga ari ko subong nagapapili liwat bilang congresswoman. Damo ta sa mga projects, nakita niyo ang underpass, it pains me to see. Tarong na nagibilin ko, kompleto ang budget, ang plano, but it pains me to see ang natabo subong.
Duna usab mga bag-ong nawong sa politika sama nila Ralph Ronald Yumang, Cesar Jovan Vanias Junior, Stephen Michael Pacquiao ug retired Police Colonel Willie Dangani. Samtang gikumpirma usab sa kanhi Mayor Ronel Rivera nga dili kini mopapili karong eleksyon. Inay mahimong campaign manager sa iyang partido.
So mao na ingon ko nga I think it's better nga so wala may monopoly sa kaayuhan, no, sa kamayo nimo modala sa syudad, no. I know I have proven my myself for the past twelve years, no, bilang, bilang public servant. And that's why, no, uh, ingon ko nga walay monopoly, no, here comes ang atong mga incumbent na official, especially Nanay Lita Nunez, uh, former mayor, former city councilor, now incumbent vice mayor, of course, M N S A, unsa pa diha nga gusto nimo qualification, she has it, no? So
Sa bahin sa Commission on Election, human sa pag-file sa C O C sa mga miyembro sa mga dagkong political party sa GenSan, gilauman nila ang subling pagmingaw sa buhatan sa ulahing adlaw sa filing. Sa GenSan, ilugan sa mga aspirants ang kinse ka local position, dose niini sa pagkakonsihal, usa sa pagkamayor, usa sa pagka-vice mayor, ug usa isip lone district representative. InTheHeartOfChangingLives. Kini sa Brigada Richel Gubalani, Brigada News.